Ngayong nalalapit na ang Christmas sa Pinas, isang dessert ang nagtrending sa social media, ang Graham Bar. Kaliwa't kanan ang mga content creators sa paggawa ng kani-kanilang version ng Graham dessert na paboritong panghimagas tuwing holiday season. Isang Gen Z from Laguna ang aming nakilala upang i-share ang kanyang journey sa kanyang Graham Bar small business.
Ako po si Arlou Chester Tan, 22 years old. At yung pangalan po ng business namin ay A&R Graham Bar.
Madami nagtatanong kung ano ba yung classic flavor. Creme densada lang at graham crackers yun, mga par. Ito yung pinakamadaling gawing flavor dahil nga simple lang yung ingredients natin.
Dalawa kami ng girlfriend ko na nagsimula ng business na to. Nagsimula kami nung last September lang. May napanood kasi yung girlfriend ko sa TikTok na nagagawa at nagbebenta siya ng Graham Bar. Tapos wala pang nagawa nun dito kaya sinuggest niya sa akin na subukan namin at doon na nagsimula. Simula pa lang dati, pangarap ko na talaga maging businessman kasi na-inspire ako sa mami ko. Si mami kasi ay isa ring businesswoman. Kaya simula pa lang talaga dati, plano ko na talaga maging businessman. Kakagraduate ko lang nitong June as BSBA major in marketing. Kaya pinopursue ko talaga maging businessman.
Mula 35 hanggang 50 pesos ay maaari ka na makatikim ng ipinagmamalaking Graham Bar ng A&R.
Nung simula, ang binebenta pa lang namin ay classic flavor, yun yung pinakamura namin. Hanggang sa nadagdagan na nang nadagdagan yung flavors namin at balak ba namin dagdagan pa. Kasalukuyan po ang mga available flavors po namin ay 4 pa lang. Meron kaming classic, may mango, Oreo, tsaka Milo. Pero balak pa namin dagdagan ng mas madami pang flavors. Ang pinakaunang puhunan na nilabas ko ay 733 pesos. Kasama na dun yung mga equipments na ginagamit namin panggawa ng Graham Bar.
Hello mga Kapinoy! Papakita ko sa inyo kung paano ko ginagawa ang aming bestseller Classic Graham Bar. Pagkasalin sa mixing bowl ay hahaluin na natin siya ng at least 5 minutes. After 5 minutes, nagdoble na yung volume niya at ganito na yung consistency niya. Pagkatapos natin i-mix yung cream natin, isasalin na natin siya dito sa nilatag nating graham crackers. Sisiguraduhin din natin na pantay yung pagkakaspread natin para pare-pareho yung sizes ng graham bars natin. Pagkatapos na pantay yung cream, papatungan na natin siya ng graham crackers sa ibabaw.
And last step natin, pagkalatag ng graham cracker sa ibabaw, ay ilalagay na natin siya sa freezer at papatigasin natin ng overnight bago natin siya ibalot. Sa pagbabalot naman, bago ko ilabas sa freezer yung container, nagre-ready muna ako ng foil. Kukunin natin sa freezer yung container. Papakita ko sa inyo kung paano ko tinatanggal yung Graham Bar natin sa container. Pagkatapos natin mahiwalay yung Graham Bar natin sa container, hatiin naman natin siya. Ganito ko binabalot yung Graham Bar natin, panoorin nyo maigi.
Blessing para sa mga content creators na magkaroon ng isang viral video. Ito ang naging daan upang mas makilala ang kanyang Graham Bar business ng mga netizens.
Wala talaga sa plano ko na mag-viral yung video ko about Graham Bar. Nag-affiliate kasi ako sa TikTok. Pinagsabay ko yun, pag-affiliate sa TikTok at yung pag-Graham Bar. Tiningnan ko kung ano yung papatok. Tapos, bumili ko ng aluminum foil sa TikTok. Ang balak ko, i-affiliate ko lang yon. Sabi ko, tama-tama. Kasi nagbebenta ako ng Graham Bar, tapos gumagamit talaga ako ng foil. And then ayun, nag-video ako na nagbabalot ako ng Graham Bar. At hindi ko inaasahan na magbo-boom siya. Kaya sobrang halaga ng social media. Kasi halos lahat ng tao meron ng Facebook, may TikTok na sila. Babad na yung mga tao ngayon sa social media. So, naging main source of marketing na ng mga businesses yung social media. Gaya ko dati, bago ko mag-post sa TikTok ng about sa Graham Bar, nagawa ko ng Facebook page ng business namin ng girlfriend ko, which is nga yung A&R Graham Bar. Tapos, most of the orders na natatanggap ko ay galing talaga dun sa Facebook page. Nagpo-post ako dun ng mga pre-orders. Tapos, hindi pa ganun karami yung mga orders na natatanggap ko. Pero simula nung nag-boom yung isang video ko sa TikTok, dun na talaga dumagsa yung orders na natatanggap ko. Kaya sobrang halaga ng social media.
Actually, wala kaming what if nung girlfriend ko. Kumbaga, talagang sinubukan namin at nagtiwala kami kay Lord kung saan niya kami dalhin. Ang mabibigay ko lang na tip sa kanila ay huwag silang matakot na sumubok at sumugal. Kasi kahit mag-fail yung pag-try mo, hindi ka pa rin talo eh. Makaka-gain ka pa rin ng experience at knowledge. Kaya kung may idea ka ng business dyan sa isip mo, kilusan mo. Mga Kapinoy, kung naghahanap kayo ng masarap at tamang-tamang dessert para sa parating na Pasko, order na kayo ng Graham Bar namin. Please follow and support our page, A&R Graham Bar on Facebook and Chester Finds on Facebook, TikTok, and YouTube.
Arlou Chester Tan, naging trending ang kanyang online content that turned into a business. Kaya ngayong Christmas sa Pinas, tikman na ang A&R Graham Bar, ang dessert na hindi lamang masarap, nagbigay rin ng tamis sa kanyang mga pangarap.
Ako si Arlou Chester Ditan, Asenso KaPinoy.